Welcome to this channel. Isa na naman pong presentasyon ng pag-uusap tungkol sa ating pagiging Kristiyanong Katoliko. Ash Wednesday, Lenten season, ano ba ang kahulugan nito sa ating mga Katoliko? Mas malalim na paghahandang spiritual ang ating ginagawa upang lalo pa nating mailapit ang ating mga sarili sa Panginoon. Ito ay panahon ng higit pang panalangin, pag-aayuno, pagbibigay sa mga taong mas may higit na pangangailangan. May kaakibat na pagsisisi sa mga kasalanan at tunay na pagbabalik loob sa Diyos. Panahon din ng pagninilay-nilay na maikli lang ang buhay at tayo ay magbabalik din kung saan tayo nagmula. Ang Ash Wednesday ay ang pagsisimula ng Lenten season. Ang Lent ay panahon ng paghahanda sa atin sa Easter Sunday o Pasko ng pagkabuhay ni Kristo na kung saan tinubos niya tayo sa ating mga kasalanan. Ito ang panahon kung saan higit pa ang pagsasagawa ng mga Katoliko ng mga panalangin o prayer, pag-aayuno o ang fasting, pagbibigay limos o ang almsgiving, at isinasama na rin ang penitensya o ang penance. Ang abo ay sumisimbolo ng pagluluksa, pagkamatay at penitensya. Inaalala natin kung saan tayo nagmula, ang pagbabalik sa kamatayan at pagdadalamhati sa ating mga kasalanan. Muli nating ibinabalik ang ating mga puso sa Panginoon na nagdusa, namatay at nabuhay na mag-uli para sa ating kaligtasan. Muli din nating ibinabalik ang mga pangako noong tayo ay binyagan, ang pagkamatay sa lumang buhay, at mabuhay sa isang bagong pag-asa na kasama si Kristo. Nasa ating pagtanggap at pag-iisip na ang mundong ito ay lumilipas at sinisikap natin na mamuhay ang kaharian ng Diyos ngayon at umaasa na maisakatuparan ito sa langit. Isa din itong paalala na hindi permanente ang ating buhay at hindi natin madadala ang mga naipundar natin sa ating kamatayan. Kaya huwag tayong magpaalipin sa ating mga possession. Ang mga abo ay mula sa mga sinunog na sanga ng palma or palm branches na ipinamahagi sa linggo ng palaspas noong nakaraang taon. Binabasbasan ng pari ang mga abo na itinuturing na sacramentals. Ang abo ay inilalagay sa noo ng mga mananampalataya na gumagawa ng tanda ng krus, at sasabihin, tandaan, ikaw ay alabok at sa alabok ka rin magbabalik. O kaya, tumalikod sa kasalanan at maging tapat sa Ebanghelyo. Binibigyang diin dito ang virtues of penance and humility.
Apat na pung araw ang haba ng Kwaresma. Kung bibilangin ang mga araw mula sa Ash Wednesday hanggang sa Misa ng Huwebes Santo sa Hapunan ng Panginoon o Lord's Supper, ito ay higit sa apat na pung araw. Kaya naman hindi eksaktong apat na pung araw dahil kasama ang linggo. Sa talagang nakaugalian, ang Kwaresma ay nagtatapos sa Holy Week, sa Holy Saturday at ibabawas ang anim na araw ng linggo na hindi bahagi ng Kwaresma dahil considered feast days, magiging eksaktong apat na pung araw. Bakit forty days? Kumakatawan ito sa mga araw ng pagdarasal at pag-aayuno ng Panginoong Hesukristo sa ilang na lugar o kabundukan para sa paghahanda niya sa kanyang public ministry. Sa ilang mga tao, ang araw ng linggo ay hindi kasama sa kanilang mga sakripisyo o pangingilin dahil ito nga ay considered as sort of feast day. Iyon ay natural lamang dahil ang ating mga sakripisyo ay kusang loob. Ngunit ang pag-aayuno sa Ash Wednesday at isama na ang Good Friday at hindi pagkain ng karne tuwing Biyernes sa panahon ng Kwaresma ay mandatory, maliban na lang kung tayo ay masyadong bata o matanda na. Fasting are in force o mandatory for those between the ages of eighteen and fifty-nine. Fasting on these days means we can have only one full, meatless meal. Some food can be taken at the other regular meal times if necessary, but combined, they should be less than a full meal. Liquids are allowed at any time, but no solid food should be consumed between meals. On the other hand, abstinence from eating meat for all those fourteen and older is also mandatory. Ang Ash Wednesday ay hindi sapilitan sa simbahang Katoliko. Kaya ang pagpunta sa misa ay isang personal choice. Gayunpaman, maraming mga Katoliko ang nagdiriwang ng araw na ito sa pamamagitan ng pagdalo sa misa at pagtanggap ng abo sa kanilang noo. Hindi ito holy day of obligation sa kadahilang ito ay araw ng fasting at hindi araw ng kasiyahan. Kadalasan mas marami at puno ang simbahan sa mga panahong ito kaysa sa ibang panahon ng pagdiriwang sa simbahan. They say Ash Wednesday has no biblical foundation and a pagan practice as well. Mapapatunayang mali ang mga ito.
And the Lord said to him, Go through the midst of the city, through the midst of Jerusalem, and put a mark on the foreheads of the men who sigh and cry over all the abominations that are done with it. Ezekiel chapter nine, verse four. You are dust, and to dust you shall return. Genesis chapter three, verse nineteen. Therefore I despise myself, and repent in dust and ashes. Job chapter forty-two, verse six. Then I turned my face to the Lord God, seeking him by prayer and supplications with fasting, and sackcloth, and ashes. Daniel chapter nine, verse three. They fasted that day, put on sackcloth and sprinkled ashes on their heads, and rent their clothes. First Maccabees chapter three, verse forty-seven. Esther the queen, seized with deathly anxiety, fled to the Lord. She took off her splendid apparel, and put on the garments of distress and mourning, and instead of costly perfumes, she covered her hair with ashes and dung, and she utterly humbled her body, and every part that she loved to adorn, she covered with her tangled hair. And she prayed to the Lord God of Israel. Esther, chapter fourteen, verses one to three. Woe to you, Chorazin! Woe to you, Bethsaida! For if the mighty works done in you had been done in Tyre and Sidon, they would have repented long ago in sackcloth and ashes. Matthew, chapter eleven, verse twenty-one. Ang Lent o Kwaresma ay panahon ng espiritual na paghahanda, pagsusuri sa sarili, at penitensya hanggang sa pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay. Ginagamit ng mga Katoliko ang panahong ito upang tularan ang apatnapung araw ng pag-aayuno ng ating Panginoong Hesukristo sa disyerto. Ito ay isang pagkakataon para sa atin na palalimin ang ating kaugnayan sa Diyos, humingi ng kapatawaran sa mga kasalanan, at lumago sa espiritual na disiplina. Nakatuon tayo sa pagtanggi sa sarili o self-denial, pagmumuni-muni sa panalangin, at mga gawaing kawanggawa bilang isang paraan ng paglapit sa Diyos. We don't wear ashes to proclaim our holiness, but to acknowledge that we are sinners who are in need of repentance and renewal.
Special thanks. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.